Punta sa kambing.
Hello. Kami.
Hala, sige, baka kiso again. So hi guys, good morning po. At ngayon po ay pupunta uli kami dito sa karitan ni tatay. At ngayon po ay magpapatas na po si tatay. Ayan po, at kasama ko yung mag-ama ko. Si Maloy po ay ayaw pumayag na hindi sasama. Eh kaysa naman po mag-iyak, ay amin na lang pong isinama. Anak ko, may baka. Ito pa naman nangahabol. Ayan po si tatay. Dito po sa kabilang karita ni tatay, ay ang kanya pong gagamitin ay yung mga galon. Ayan po yung mga ginamit namin sa tindahan. Yung mga ketchup po naming binibili. Ayan po yun. Nilinis lang po yan ni tatay sa ilog para po mas mabilis siyang linisan. Ayan po. Ayan. Mafran. So yan po si tatay ay nagsisimula na. Ilan tatay din po yung dala mong galon?
Hindi nasa labilin.
Ah, labing lima po. Ayan po. Nagsisimula na si tatay. Oops. Oh, yan po. May natulo na. Patikim nga ng sabaw. Hmm, mahal, sarap ng sabaw. Yung katas.
Dito mo, dito, halika na. Ang baso na kami.
Eh, eh.
Kasama rin tatay <laughs> namin, ayaw pumayag.
Halika.
<laughs> Halika to. Ba, anak ko, yung kibal na sinasabi ng tatay. Ayan o, yung bunga.
Ayun yung akayin.
Alam nyo guys, maraming pwedeng gawin sana, pwedeng gawin kaong. Ay, yung pinakang kaong po, yung bunga ng sasa. Nagagawa po ako ng buko salad. At yan po yung pinakang kaong ko. Isasahog ko po, pansahog sa buko salad.
May ganito na.
Mga parkon. Ay, dito yung malaba. Walang tayo ng kalabaw. Dito lang.
Ah, mag-hi ka muna sa kanila kung talaga.
Hello po. Hello po.
It's a hello, madlang people.
Sabi mo, good morning.
Iyo, oh, agad ay na, agad ay na katas tatay, hani po. Iyo na.
Tindak na eh.
Talaga dati dapat palang ganyan talaga po yung alaga sa pagtitindak, hani.
Ano yan?
Anak, alis diyan. Yan ay galon, anak, yung dun sa ating tindahan.
Galon. Atin na asintahan eh.
Oh.
Dito si tatay.
Hindi.
Tatay, ito pong isa.
Aba.
Dati kami nagtatabas din hindi.
Ay.
Malilibanan ni tatay. <laughs>
Ano?
Ano po?
Sabi din. Okay.
Di po mag-aalak, Mama.
Anak, isa din. Diyan mag-aalak.
Nag-aalak.
Diyan mag-aalak. Yan.
Ay, sa... Ay, naiinom lang.
Sa susunod naman po ay papakita namin sa inyo ni tatay
Ano natulo?
Di pa ako umi...
Aloy.
Di
Natulo.
yung
Natulo na agad.
pa ako umi...
natulo agad ay.
Di pa ako umali ng... Di pa ako ali ng, ng, ng alak.
Aba, hindi pa anak at bata pa ikaw.
Aba, hindi po. Aray.
Pag ako'y malaki na ako'y, ako'y, ako'y mag-ano ng alak, magluluto.
Oh. Mm. Oh, yun, are. Mm.
Aray, magluto.
Tayo sasama kay tatay pag ano, pagluluto ng alak.
Pagluto.
So yan guys, at yan po. Ipapakita namin sa inyo sa susunod yung pagkakarit po at pang-aaga at panghahapon.
Wala pa itong laman. Pag may laman ay kukuhanin namin.
Yan guys.
Ikaw baga makukuha ng, ng tuba.
Opo.
Yan.
Ikaw ang magkukuha ng tubahan eh.
Dito po sa amin ay ano ah, pag po, pagkaputol po na yung mga bunga ng sasa, yan pong kibal, yan po tinatapon na lang din nila tatay.
Tatay ko doon sa lutuan ni Tatay.
Pidyangan na.
Dito yung malay hindi na.
Diyan na.
Ay!
Nasa kubo na ay.
Ate sa tindahan eh, para mad madami makuha eh.
Uh-huh.
What?
Yan. At yan po binutasan kahapon ni tatay isa-isa.
Maliit pa rin butas ko. Tama na sa bagay.
Malambot tatay eh. Yan, yan.
And ay,
Eh, eh. Baka makamay.
Yan po.
doon tinatapon eh.
Iniiwan na po ni tatay di yan.
Kakainin mga, ng mga
Iyo, agad din na, tulo, mahal pagkaputol.
Malakas na ang pag-alaga ng mga kanan eh.
Oo, malakas. Talagang iba, pag-alaga mahal sa ano nga.
Halika kayo.
Hmm, tayo.
patay.
Hmm, lakad.
Patay.
Beno, sa kalapit ni tatay lang.
Noon pala.
Bukas na pa ako ng tako.
May malaki ka.
Hindi pa ako ng tako.
May dalawa na lang.
Ah, ito yung pang-karit ko eh.
Ito na pag may laman, na yun ay
Alin?
Yung pinaka mga balot-balot na yung ganun.
kukunin.
Ah, hindi pwede ang itak.
Ay!
Kid. Dapat talaga ito na eh. Sagkid, sagad.
Tatay, gangong-gangon na yan.
Oo.
Eh, paabutan si tatay.
Ay. Hmm.
Ay, naka.
Ah, siya pa ang magsusuot.
Ano lang. Baka hindi sumuot.
Natulo, natulo na. Bilis. Bilis tumulo eh, malo yan eh.
Mm.
Yung
Tamis nga mahal ang lasa.
Mm.
Tikman mo. Anak, oh.
Wala daw suot mo. Oh, oh, suot
Ikaw daw magsuot.
Oh, suot mo na anak.
eh.
Doon sa ano, ah, sa...
At ikaw mag-aalak, baga.
Mm, sige.
Suot eh.
Oh, sa butas, sabo.
Sibuta. Yan.
Oh, ito na po ang aming future na mag-aalak sa mga susunod na henerasyon.
Parang ito ang gustong mag mangarit sa isang taon na eh.
Mm, harap dito.
Parang maliit po tatay ang butas.
Yeah.
Hindi ba ako pwede ng alak?
<laughs>
Yun ay matamis.
Ay. <laughs>
Matamis yun siya. Malalasing.
Oh, malalas. <laughs>
Pero dulo ang lolo.
Ay, kaya kakatatanggal po
Tumutulo yan.
Ay, tatay, katatanggal at kahuhugutan ni po.
ni tatay yan.
Ay, U P yan.
Yun ay tatak tatak.
Oh. Yan po pati malambot yung klase na yung plastic po na yan.
Map.
So, ayan po at kami dito napapasok ah.
Marami na yung tubig.
Ay, ito.
Kami yung tubig.
Mura pa yan.
Hmm.
Ah, ito daw po hindi pa.
Mura pa daw.
Mura pa.
Punta na doon, tatay.
Lakad anak.
Kami nauna na kayo sa dito kami.
Dito tayo, ito muna kung ano punta ng tatay.
Tabi po. Magpatabi ka anak.
Sabi po, lolo. Ah, magtuto.
Huwag na, mamaya na, bibi.
Bakit nagkano stop?
Tinitingnan ng tatay kung ano yung matulog.
Yung dalawa. Parang ayaw tumulo ito eh.
Yung isa po ano, ano. So, yung marami pa hindi nalagyan talaga eh.
Mamaya pagdating, tumulod. Tutulod. Hindi to tutulog.
Ang parang tingnan mo, baka kayo matalapin.
Uy, ba nung lumakad?
Ata, <coughs> binibiyak ko.
Ah.
Para yan ang kainin ng daga.
Libangan. Sulod.
Ah.
Ay, ito pala yun. Ay, binabaka na ito kapila.
Sulod.
Lakad na anak, lakad na.
Nato mga langat nitong angin ko. Lakad mo sa...
Ate.
Baka tumatalapin.
Tama na ano.
Mga aga.
Ano?
Sige na, una na ikaw. Oh, talaga ako'y pinadaan pa. Salamat.
Dito may tutong ko. Dito kami sa sa da may susok.
Yung malakas pong tumulo tatay, yung ganyan, mga isa, ganun lang, malaki.
Iyo, ako lalaki ng ano eh,
May
Malalaki ang ano.
bungahan eh.
nasaan po yun?
Uh-huh.
Yan po yun.
Mamaya, mamaya, baby, alis ka diyan. Hmm.
Oh, laki.
Oh, sulot mo na. <laughs> Dali ni Alo eh.
<laughs>
Hmm. Oh.
Yeah. Ayos. Ayos.
Okay.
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 Okay! Okay, but yung inay basa. Yung
<laughs> Laki yan eh.
Yung pagkahilaw sa tindak, pagkaputol mong ganay, nakaganay na.
Ah, natayo po.
Ah, natayo po.
Ah.
Abay, uh,
Kaya dapat talaga tindak na tindak po pala. Oh, malaki.
Oh, ay laki.
Baby, bakit kayo mahulog na?
ay, ba't ka panadaan?
si ma'am.
Natulo na. Mabilis tatay ang tulo. Oh. Ano?
Boy, natulo na mo.
Oh, kabilis nga ng tulo tatay.
Nasaan? Nasaan?
Mm-hmm.
Kita kita mo ng ano.
Tulong-tulo po.
Bakit? Pagkatawa ng tatay. Natulo na.
Yan po't kawayan na ang gamit. Yan.
Dali.
Yan na po ang pangsahod.
Ano ito? Ah, sumulong.
Ako na lang. At kaya ko ako na may
Yan tatay. Hay, iba talaga ang tulo tatay na yan.
pat. Kung tumagas di lang na ito ha.
Wala ko.
Oh.
Itong ganito ha.
Aba, may ikon nga eh.
Kabuti, huwag kang mag-ano.
Mabuti.
Uh. Ano ba yan?
At ito po hindi pa?
Ayan, kanila.
Ha?
Kan
Hindi pa yan.
kanila daw yan.
Ha? Pati po yun ah. Yan tatay, natulo na.
Tatay, natulo na.
Mm.
Hindi pa na.
Sabi diyan, sabi diyan sa may kalapit ng tatay.
Doon ang butas. Wala ditong butas. Tapos may ng butas. Pagdala namin sa lutuan, wala na din.
Yung sinusok na daday namin doon at sabi, kami naghihintay ng luluto.
Charan.
Pagpatas kami sa studio.
Hindi ha, gagaling mo.
So yan po, at yung ganito naman po na mga maliliit pa. Pero ito naman po ay mga ilang araw pa daw ni tatay puputulan. So yan po, may mga nakaabang na naman po ditong kawayan.
Bilis maglalakad si Alon.
Sanay na han.
Ano sa takatag? Hmm. Sisiyo lang kayo mula yung paglalakad ng ganito.
Oh.
Ay, nasa bundok yan. Oh. Bilis sa maglakad.
Si Maloy, walang katakot-takot sa paglalakad.
So,
Kahit lang putikin. Yan po, thank you so much po kay Teacher Evelyn sa bota po na bigay ninyo kay Maloy. Talaga naman po gamit na gamit ni Maloy. <laughs> Lalo na po't magtatag-ulan.
hmm. Bilis mo na.
<laughs> Anak, alis muna diyan kay tatay. Baka kimatamaan, isod.
Subulo ko din. Mama, dito tayo.
Opo.
Yang kayo, bawal. Lumano na! Ah! Nasa sa ikaw. Ay, nasa sa bate. Lalabo ni Didi mo. Sa mukha ni Didi. Mama ko kaya hawakan mo. Mama ko hawakan. Papa, kami ma. Ah, hindi na ako mag... Malis naman.
Ayos ano, pangsahe ni tatay, ano.
Tara dun.
Eh, bulaso ano eh. Maloy.
Ay,
Bulaso yan. Yan yung bahay ng bulaso.
wala ko yung punta doon.
Aba ko, agad basa.
Bakit dito na, bakit na ganito tayo? Pwede na doon. Ilulusun na. Lolo, bakit ka na yan ang ginawa mo? Kahoy na. Tambalag lang. Sa tanim. Sa tanim.
Hindi ka lang, baka kayo mahulog.
Dapat sa tanim lang ang pambalag mo.
Halika na. Halika na dito. Ah, gusto ko kasama.
Sige.
Si Luluso.
La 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 la.
Eh, napapangiti.
Para kayo maglalangoy.
Aba. Mamaya pang ipaglalangoy. Uh, nagtanggal ka na ng ano ah.
Ulo.
Mamay kay hulog.
Ulo.
Hindi ginagawa ito pa.
So yan guys, at ganyan po ang ginagawa. Pag ikaw po ay isang magluluto ng alak dito sa amin, ganito po. Marami pong proseso sa simula. Pero sa kinatagalan naman po ay yan, magagamay na. Po, unang-una magtatabas ka rito sa sasahan, magtitindak.
Napapagod na eh.
Tapos halo, halos araw-araw ka na magtitindak, mangunguha ka po ng kawayan. Tapos lilinisin mo yung kawayan, magpuputol ka ng kawayan.
Tayo, lalakad na kayo.
Tapos po bago ka mag, ano, magputol po na ang mga kibal, pupunta ka rito para magdala na ang mga kawayan.
Ay.
Tapos po yan, sa araw-araw na po pagkatapos na yung maputol, gagawin naman po ni tatay yan. Siya po ay mang-aaga at manghahapon. Yun po yung tinatawag na mangangarit. Iyan naman po ay si tatay ay may magluluto na yan. Ang kay tatay laan pong lulutuing una, yung paso na tinatawag. Yun, unang hango po yun ng tuba.
Tama na.
Bakit? Okay.
Yun po ay masarap matamisin.
Ay,
Baba, ito kilalagyan mo.
Si tatay po ay madalas, mag, dati po nung kami mga bata pa natatandaan ko si tatay po ni nanay.
At ako
Ay nagluluto po sila tatay ng pulot ng sasa. Masarap po yung palaman sa hambor o yung monay. Ganun po. Ay dati yung mga narito ah.
May wala na ano yun.
Wala. Yan, halika na.
May mga tindahan pa.
Mga tindahan pa.
Yan pa yan. Yan ano kami nagtatabas.
So yan guys.
Ito gubat. Kasi hindi na mayak.
Po, yan po at pawis-pawis na. Ang person. <laughs>
Maganda maganda.
Yan, ayan.
Papa,
Tutoy.
So yan guys, at si tatay po may tinindak nung nakaraan. Yun po ay napasobra na. Gangong-gangon na po siya. Yan, nanlaglag na po ang bunga. So sabi po ni tatay, pag daw po ganan nanlaglag na ang bunga, hindi na po siya ari.
Nato.
Tuyo na ni tatay.
Ay! Nakaba.
Ito laki.
Wala pa nga gawa din. Okay naman.
Iaayon mo lang po yung ano ay, yung kawayan. Para po hindi siya mahulog.
Ano ba tinanggal mo yung, yung ano? Hindi mo naman.
Hindi, lakas tatay ng tulo na yan. Hani po.
Napapapalitan ko na. Nancy. Nancy. Hello, Mama. Ako nasa taas. Hello.
Si Mama.
Mama,
Dito lang sa parteng ito maniknik ka ni.
hello, hello.
Aba, ako pala dyan kapag dala sa salamin.
Hello, hello.
<laughs> Ngayon ni tatay na ano, siya walang dalang salamin.
Hello.
Kaya pala ibang pakitingin ko.
<laughs> Hi Maloy. Yan po't nagpasalang na.
Hindi siya rin dumaan dito eh.
Oh, malalim han.
Oh my God.
Ugang.
Oh my God.
Kaya ano.
Gango na tatay han, nanlalaglag na po.
Kaya nakakita mo.
So yan guys, at siya daw po'y napapagod na. Oh, upo.
Oh.
Niyog ang upuan. Yan. O ano, ayos.
Ah.
Pagod. Yan po si tatay aming iniintay dito.
Sama-sama kay, kaya ginapapagod ay.
Hmm. So yan guys, atay na po si tatay. May dala ng kibal. Yan tatay, ari.
Oo ah.
Puro gango. <sighs> Ba't may kasama si Maloy? Maloy-loy. Maliliit naman din ang... Ah.
Yun. So, yan po.
Hmm.
Hmm.
Yan, tama-tama yata.
Ano? Tama sa lambot. Ah, matigas.
Pati na nasa pa.
Medyo.
Uy!
Pero tama lang nga pangkaon.
Pag nalagay ay.
Hmm.
Ni, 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 ni.
Mm. Mm. Hmm, tama lang tatay nga.
Paano ito madadala?
Hmm.
Ay, pala lagi sa ako. Ay, tatay, pag inana na po ah.
Ah, kiki...
Mami, ito ba kay Lolo?
Mga isang linggo pa yan.
Ano ito? Ay,
Mga gango na.
Tinitestingan po ni tatay at kami po ay kukuha pa ng aming tatatakin.
Patinan niya ang laman.
Ang lambot.
Punta mo, tama mo naman dito Lolo.
Uy, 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 uy. Ay, tatay, ito ang tamang-tama.
Oh.
Pakita mo.
Mama, patinan!
Aloy!
Ang mahal ba yun?
Ito, tama.
Ito ang tama, tatay. Oh. May ano pa siya.
May isip-isip na.
Oh, malambot pa siya sa gitna.
Masarap sa akin.
Hmm, tatay, masarap ito. Hmm, ay, masarap eh.
Tama na dalawang.
Hmm, tama na yung dalawa.
Tatay, may isa pa dito ah, bulo.
So, yan guys. At yan na po yung asawa ko. May kibal po uling isang dala. So, yan guys. At napagod na si Maloy. Nagpakarga na po. Siya daw po'y pagod na sa layo po ng aming nilakad. Yan po't kami ay ano at tapos na. Si tatay po ay maiiwan pa namin dito. Si tatay po ay nagtatabas pa. At para daw po pagdaan ng kanyang bangka ay hindi po siya mahihirapan lalo po't pag mataas ang tubig. Ay ang mga sasa po ay mga nagharang po sa daan. Kaya po yung mga ganyan po ang kanya pantatabasan.
So yan guys, at hanggang dito na lamang po muli ang aking vlog. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong panonood at pagsuporta sa aming mga channel. Uh, salamat po sa palagiang panonood sa amin. At huwag po sana kayo makalimot na mag-like at mag-subscribe po sa aming YouTube channel. Huwag din po kayo mag-skip ng uh, ads. At ito po ay malaking tulong sa amin. So yan lang po at sana po kayo nag-enjoy sa panonood. Thank you po and God bless. So yan po kami. Naglalakad na. Pauwi. Okay ko.
Bibira pala itong kibal na ito. Napakabigat.
So yan po at ako'y may kilik na bata.
Naka. Ayun.
So yan guys, kami po ay naglalakad na pa uwi. At yan po yung aking mister. Dala-dala po yung aming... Oh my God, ayan na mahal! Ayan na yung baka na anak mo. <laughs> Aray ko! Baka kami biglang habulin ng baka. <laughs>